Sabi nga eh, ang pagbigay ng iyong kayamanan o pagsadaka o pagzakat ng inyong kayamanan na ibibigay sa mga mujahidin ay para kang nag-jihad na rin. So, nakapag-jihad lahat. Walang hindi nakapag-jihad. Yun ang ibig kong sabihin. At bukod doon, itong mismong pagmamataas, pagmamalaki na ikaw ay karapat-dapat na iboto dahil ikaw ay dumaan sa struggling o dumaan sa pag-struggle, o ika nga ikaw ang nalamigan at nainitan, ay yan ay hindi katanggap-tanggap sa pananampalatayang Islam. Ayan, yung pagmamataas at pagmamalaki. Ayan. Ang mas katanggap-tanggap ma, eh kung talagang ikaw ay inaangkin mo na talagang nakamit ng revolution, nakamit ng mga mujahidin, nakamit ng mga jihad, nag-jihad yung kanilang pinaghirapan, ay mas maigi pa na magpahinga ka at magpasalamat ka sa Panginoon. Ayan. Mas malaki ang gantimpalang matanggap mo. Kasi noong panahon ng propeta, ito talaga, ito narinig natin na binabanggit sa mga pananampalatayang Islam na noong panahon daw ng Propeta Muhammad, alayhis salam, pagkatapos nilang manalo sa isang digmaan, ay doon binanggit ng Propeta Muhammad na ang pinakamalaking jihad ay itong pagpigil sa sarili o pagpigil sa sariling pagnanasa. Ano ba yung pagnanasa na yun? Yung magmamalaki ka na ikaw dapat makatanggap ng isang tungkulin, makatanggap ng mas mataas na tungkulin kasi ikaw yung nakapatay sa kalaban. O, di walang pagkakaiba doon sa dapat ikaw yung iboto dahil ikaw yung dumaan sa struggling, ha, di ba? Walang pagkakaiba yan doon, di ba? So, hindi katanggap-tanggap yun.